Parang dumarami na yata ngayon yung mga Pilipino na nawawalan ng trabaho dito sa Taiwan. Parami na parami yung mga nagme-message sa akin eh. Halimbawa yung nawawalan sila bigla ng trabaho tapos hindi sila makahanap ng trabaho hanggat uuwi na lang sila ng Pilipinas. Bakit kaya? Well, in fairness naman sa Taiwan, marami silang mga hotlines na pwede mong tawagan, di ba? Tulad ng 1955 at 1990 na kung saan ang dami ko ding natanggap na reklamo kasi nga yung mga agents doon sa mga hotline na yon, lalo na yung 1955, ay hindi naman matulungin sa mga Pilipino. Pero yung naisip ko lang, sinabi nyo ba yan sa Pilipinas? Alam ba yan ng gobyerno? Alam ba yan ng MECO? Meron ba silang ginagawa dyan? Kasi parang parami ng parami, parang iniisip ko tuloy, marami bang nauuto? At maraming pumupunta dito na akala bibigyan ng trabaho tapos later on, hindi pala talaga working visa yon. Travel, travel lang pala, free visa, tapos biglang wala na silang trabaho, tapos goodbye bunot na yung binayad nila sa placement fee. Para sa akin talaga dapat wala na yung placement fee. Dapat direct na lang sa kumpanya, 'di ba? Para naman nakakaawa naman yung mga Pilipino na nagbabayad ng ang laki-laking pera tapos pagdating dito walang trabaho. Tapos yung iba, wala naman dapat talagang placement fee pero nagbabayad pa din. 'Di ba? Ano ba yung nangyayari dito sa issue na to tungkol sa mga foreign workers na pumupunta dito? Kasi ang sinasabi ng government, walang placement fee. Pero yung nangyayari sa inyo dyan, meron kayong binabayad na placement fee. Kaya nga sabi ko, huwag na kayong pumunta sa Taiwan. Nako, mahihirapan lang kayo dito.